Nasabat sa pinagsanib na puwersa ng mga kawani ng National Meat Inspection Service, Department of Agriculture at Philippine Coast Guard ang kilo-kilong mishandled and hot meat sa Bacoor Public Market kaninang madaling araw. Napag-alaman na wala umanong permit mula sa N M I S ang mga nakumpiskang karne kaya't itinuturing ang mga ito na hot meat. Dahil dito, nagkasa ng surveillance operation ang mga otoridad.
So bali doon po sa pag-iikot po natin, meron po tayong nakita na mga karne na nagtitinda na wala pong karampatang permit. So nakumpiska po natin itong mga karne na to in violation of R A ninety-two ninety-six or yung ating tinatawag na Meat Inspection Code of the Philippines.
Aabot sa mahigit apat na raang kilo ng hot meats ang nasabat na nagkakahalaga ng mahigit isandaang libong piso. Ayon sa mga otoridad, maaari raw itong makasama sa kalusugan ng mga mamimili dahil hindi dumaan sa tamang inspeksyon. Kaya payo nila sa mga mamimili,
Lagi po nating siguruhin na yung ating mga binibiling karne eh merong tatak ng pagsusuri. Tingnan po natin, hingin po natin yung ating Meat Inspection Certificate para sa ating mga local meat at Certificate of Meat Inspection naman po para sa ating imported meat.
inisyuhan na ng notice of violation ang mga nahuling tindero dahil sa paglabag sa Meat Inspection Code of the Philippines. Habang dadalhin naman sa rendering facility sa Dasmariñas ang mga nakumpiskang karne para sa proper disposal. Bien Manalo para sa Bayan.